So yan mga sir, may ginawa na naman tayong Isuzu Alterra 2006 model, automatic transmission. Ayan. So bali ang concern ng may-ari nito mga sir is cranking lang, redondo, ayaw tumuloy. So yung mga sir, hindi ko lang napakita mga sir yung paano natin siya napapa-start, napapaandar, kasi sa sobrang init, ayan oh, tirik, tirik sa araw. Oh, tapos nung pagpunta kasi natin, nag-troubleshoot agad tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa. So ngayon mga sir, <clears throat> sabi ng may-ari nito, nag-PMS lang. Tapos nung pagkatapos ng EGR cleaning, intake cleaning, pagkatapos nun ayaw na umandar, redondo na lang. Tapos namumutok ng fuse, laging pumuputok yung fuse ng fuel pump niya. Tapos yung mga sir, nag-troubleshoot tayo dun. So yan, papakita ko lang. Ayan mga sir, umandar na yan. Ayan oh. So may power naman, umabot naman siya ng 4,000 yung power. Ayan, try natin. Ayan natin. Ano. Ayan, may power naman. Tapos nakailaw yung ABS. Tapos ito mga sir, anong nangyari? So papakita ko doon. Ayan, nag-scan na tayo. Ayan oh, may mga hose pa na hindi na ikabit dahil PNMS to. Ayan. <clears throat> Ito na yung nangyari. Ayan. Ayan, umandar na yan. So ito kasi, ayan, <clears throat> pang 10 fuse na to. Ayan oh, putok lagi. Ayan oh. Yun, putok. Tapos ito naman isa, putok rin. Ayan. Ayan. Kapag ito kasi yung fuse niya, teka. Ano ba to? Ayan muna natin to. Ayan oh, may isa pang fuse oh. Ayan. So daming fuse na. Ayan. Ayan muna natin. Ito kasi yung fuel pump relay. Tapos ito naman yung fuel pump fuse. Ayan. So kapag sinaksak yung relay ito, tapos nilalagyan ng fuse dito, pangatlo, ayan. So kapag unang susi, puputok yung fuse ng fuel pump. So kapag tinanggal naman yung relay, hindi puputok yung fuse ng fuel pump. So binaybay natin mga sir, ito binaklas na natin yan. Ayan. Pakita ko lang, ayan, binaklas na natin yung ito, ayan. Chinek natin sa loob, tapos binaybay natin hanggang dito, umabot. Ayan. Hanggang umabot siya dito. Ayan, nag-cutting tayo ng wire. Tapos ito naman, itong wire na to, binaybay din natin papunta dun sa tangke. Yung tangke naman is nakababa kunti. Ayan, para maidukot yung tawag dito, maidukot yung sakit. Tapos yun nga, ayan, nilagyan na natin ng wire ito, nirekta. Ayan, nakadirect yan, ito. Ito, nakadirect papuntang fuel pump para Magsusupply siya ng kuryente papunta ron. Magsusupply siya ng diesel. Tapos nung masupply na ng diesel, ayaw pa rin umandar. Tapos nung iniscan natin, may lumabas na pressure regulator. One control circuit. So chinek natin yung ECB valve niya, yung suction valve, tapos yung mga socket doon is durog-durog na. Tapos ngayon inikom natin kasi wala na siyang socket eh. Inikom natin tapos sinaksak ulit. Ayun, umandar. So ayan, chinek natin yung ano, yung ECB valve, yung mga socket, durog-durog na kasi. Tapos tinanggal natin yung socket, yung mismong pin na lang ang pinasok natin. Tapos inikom natin yun, umandar na mga sir. So ang bali ang problema na lang nito is itong sa fuel pump. Ayan, nakadirect pa yan sa live battery terminal. Ayan o, papunta yan, papunta sa tangke. So ngayon ipipix na lang natin to. I-re-rewiring natin, pero connected pa rin siya dito sa may relay. Ayan, dito. Connected pa rin siya, parang ano pa rin, parang original pa rin. So pangatlong beses na ako nito mga sir gumawa. Kasi ang unang nag-diagnose nito is tawag dito, sabi computer box daw ang may problema. Tapos pangalawa naman, iniscan. Tapos sabi naman ganun din, computer box daw ang may problema. So nung tayo naman mga sir ang nag-check, sabi ko check ko muna yung electrical kasi may pumuputok lagi na fuse dun sa fuel pump. So yun mga sir, nadali. So umandar na. So yun lang mga sir, update ko lang kayo sa ano, pagka na-fix na natin. So makikita nyo lang din dyan yung lumalabas sa scan natin mga sir, sa screen. Alright. So yan. Ayan mga sir, yung linya dito. Ayan. So naggawa tayo ng panibagong linya papunta dun sa harap. Tapos dito naman, ayan. Ito yung linya natin. So kinunik natin to, itong wire na to. Ayan o, may dinugtong tayo kasi yung dating wiring niya, yun ang nagko-cause ng grounded. Kaya laging pumuputok yung fuse ng fuel pump. <clears throat> So ito siya yung output niya. So kapag ano naman, hindi kayo marunong sa electrical, wag niyo na lang ipilit yung ano, kung saan saan nyo idudugtong. Baka mas lalo pang masira. So yan mga sir. Ito, napix na din natin. Ayan, naikabit na lahat ng mga hose. Alright. So ito na lang ipipix. So yan, ipipix na lang pati yung sa harness. Kasi tinanggalan ng insulation hose, yung ganito niya. Ayan. So tinira ng tropa. Eh. Ayan. Hanggang sa gilid ng block ititip yan kasi wala nang insulation hose. Baka sa katagalan matutunaw siya dun sa init.
Yung wire. So yan. Tapos dito naman, yung tangke kasi binaba to. Ay, hindi naman totally binaba. Ayan, parang ano lang para maidukot yung sakit. Ayan, tropa natin. Ayan oh. Okay ka lang dyan, pre. <laughs> Ayan yung tangke. Laki. Tapos imiscan, okay naman. Nawala na yung mga code. Tapos wala naman siyang check engine. Tapos dito, na-fix na din. Ayan. So pagpapaandar na lang ang kulang. Ayan. Siyempre, pumatong na para medyo malaki-laki din yung ano,
Galawan.
yung singil. So, no. <laughs> Alright. So yung sabi ng ano, unang tumingin, computer box tong problema. Pangalawa naman, computer box din. So ako yung pangatlo. Yung sa akin naman, hindi muna ako nagdadiagnose ng ECU kapag ka hindi na-check muna yung electrical. Kasi may possible kasi, oh, may possible kasi yung ano.
Tanggalin mo na yung pre ah. Tanggalin mo na yung hose ng diesel para makagalaw maayos.
May possible kasing hindi gagana to kasi walang supply. So ngayon, na-check na natin. Okay na. So yan mga sir, natapos na rin. Yan, papakita ko lang. So hindi ko lang napakita nung nag-troubleshoot kasi sobrang init kanina. So ngayon, ito umandar na. Yan, try natin yung rev. So yan. Tapos try natin reverse. Okay, neutral drive. So na-road test na rin to. So solved na to. Isuzu Alterra automatic transmission 2006 model. So solved. Ito pala oh, pre, kaway. Yan yung mga tropa. Kasama natin sa paggawa nito. Alright.